So what's up mga target? Nandito nga pala tayo sa Gabaldon Kalabasa River. Dito kami ngayon eh, nagpapapress kami ngayon dito mga target. So legit na legit naman na press ng tubig dito. Dahil sa linaw ng tubig. Hmm, quality. Maganda yung tanawin dito guys. Bukod sa malamig ang hangin, maganda yung tanawin. Yes, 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 yo. Baliktaran yan. Nakita mo yung bundok oh. Laki ng bundok dito mga target. Yan. Kahit dito sa likod namin, napakaganda ng tanawin. So sa mga pupunta rito, ang uh, cottage pala dito, pag overnight one five, kapag uh, hindi overnight eight hundred. Yan. Ang ganda rito guys. Family talaga, family bonding. Pero ang kasama ko yung mga tropa ko. Andun sila Mami G, kaya ng Gallardo. Yan. Sila Muy Muy. Yun ang ganda ng tanawin dito mga target. Sulit na sulit yung eight hundred din. Siyempre yung malinis na tubig na galing sa bundok. Yan. Diba? <clears throat> Nag swimming kami dito para makalimot ng konting problema. Ito yung mga kasama natin, si Deb. Yan, si Deb. At
Hindi, hindi, tama lang yan.
si Guapo alias Tuga. <laughs> At ayan si Jericho. Yan. Si Mami G. Si Angelo. Si Dea. Lahat sila may mga kapares. Ako lang wala. Yan. Diba? Liligo muna tayo dito sa Gabaldon. Oh my goodness. So napakalamig na tubig dito mga targets. Subukan natin humiga. <laughs> Ah. Woo! Sarap mga boy. Mm. <laughs> Napakasarap guys. Napakasarap oh, di ba? Pero hindi pa nabasa yung ulo ko. Marami din tao dito mga targets. Hindi lang kami. Kasi alam ko bagong bukas pa lang to eh. Ah, ang pangalan nito ay ah, Kalabasa River. So, Ayun o. Back to back, napakaganda ng view mga katarget. Panis oh, inaon yung kolong-kolong oh. Ito yung mga tropa natin dito. Kasama natin yung mga kaibigan natin dito guys. Charan! Kumaway kayo! Charan! Ako. Diba? Kumpleto sila. May mga jowa sila, walang single.
Dapat lang sa iyo.
Ay! Doon dapat, baliw ka ba? Yan. Lalakarin muna natin. Oh, another na naman na isa, oh. Panis. Rusi lang sa kalam. Napakatibay talaga ng Rusi. Hihiga muna tayo dito, guys. Woo! <laughs> Sarap, guys, dito. Gusto ko munang ano, ah, magtanggal ng problema. Iwanan ng stress. Geng, geng. Mm. Maiwagang si Tujin, kailan ba ito kakainin? Lupit, guys! Yan na, napakita ko din. May mga nag-overnight din dito, ayun, no? Mga nag-overnight din dyan. Mga nakasasakyan. Ito, happy big family yan. Shoutout sa inyo, guys. You know? Dami nila mga target. Ganda ng lugar dito. Sarap tingnan ng ano, ng bundok. Maglalakbay muna tayo ng konti. Ah, mamaya na tayo maligo. Yan. Yan. Aray ko. Sobrang ano dito. Ayan na, tingnan niyo yung bundok na yan. Napakaganda ng bundok, guys. Yeah! Kahit saka tumanaw dito, talagang bundok lahat ang matatanaw mo. Mga katulad niya, napakalaki oh. Taas ng bundok na yan, mga katarget oh. Sobrang ganda rito. Green na green yung bundok. Sobrang napaka-fresh ng hangin. Lahat ay malalanghap mo. <laughs> Puntahan natin yung pambansang ano, pambansang hayop natin. Yung Carabao. Ayun no. Merong, pero napakadaming dumadaan doon. Sigurado marami, marami pang bahayan doon mga katarget. Sa gawin na yun. Bundok din yan. Ganda rito guys sa Gabaldon. Napaka-fresh ng ano, hangin. Malilimutan mo lahat. Pati yung ex mo. <laughs> Ang tanong kung may ex ka. Puntahan natin kalabaw dito guys. Pasensya na kayo, medyo ano yan, pagak yung ating ah, voice tsaka yung record natin dahil mahangin din dito.
Yung kalabaw natin. Eh, ewan ko, kalamansian yata to. Ganda rito guys, oh. May mga tanim. Hmm. Mga tanim. Ito yung iti kalabaw. Yan ang kalabaw, oh. Nice. Gaha muna si kuya ng kalabaw. Yan, ayun yung turet, oh. Batang kalabaw pa yan, mga target, oh. Yan. Kaya lumayo ako para ipakita sa inyo yung ano, ah, yung lawak din ng bago lang to mga target. Ang pagkakaalam ko, bagong gawa lang din nila to. Ayan, magmula dyan, diretso hanggang dun. Ganda, no? Malinis ang tubig, fresh ang hangin, wala kang problema ma maiisip dito. Tsaka meron din data. May mga data naman dito, kaya yung iba nga eh, nagpapa-sound trip nga lang eh. <laughs> Pasensya na kayo, subukan natin luganggang luganggang. <laughs> Dahil mahangin nga dito. Ganda, no? Yan. Isang mapagpalang araw sa inyo guys. At maraming maraming salamat sa nanonood at sumusuporta mga target. Ingat kayo and God bless. Bye bye.